Hello mga ka-tune in! Alam mo, napakabilis talaga ng panahon, be. 2 years na pala mula nung tayo'y muling nagpakasal.
2 years ah. Bale, 13 years na pala mula nung ating first wedding.
Mm.
Batang-bata.
Oo, eh, may mga naaalala ka ba nun?
Nako, ang dami, ang dami. Sobrang dami.
Nung
Naalala ko nung first wedding natin. Puting-puti ka. Para kang si Agent X44.
kung sa bagay, alam mo yung puti na yon, yung puting pangmalakasan ko, pati sapatos.
Pati sapatos.
Naalala ko din yung relo ko nun eh.
Oo.
Binili ko pa sa Shanghai yun eh.
<laughs> Oo.
Ano, binili ko sa Shanghai, na peke lang yun eh, 500 pesos lang yun.
Oo, para lang maganda pagka kinuhanan sa pinicture, pero hindi nila alam, fake lang sa fake yung relo mo nun.
Sa pinicturan, oo, naalala mo. Oo, tama. Eh, talaga namang pangmalakasan ang dating ko noon. Pero alam mo, ang naaalala ko doon, napakaganda mo noon.
Bakit noon? Di na ba ako maganda ngayon?
Eh, siyempre, yung kagandahan mo noon, tinataglay mo pa rin hanggang ngayon.
Whatever.
Ikaw pa rin pinakamaganda sa akin, ano?
<laughs> Yan.
Oo.
Ay nako, ang saya talaga na
Oo. Alalahanin, ano? Oo.
alalahanin, sabi nga nila, yung trip back to memory lane, yung mga magandang mga pagkakataon na yan.
Oo, sa bagay. Pero alam mo, pag ako tinanong mo, parang mas gusto ko yung pangalawang kasal natin.
Bakit naman yung pangalawang kasal?
Eh, kasi, alam mo, be,
Eh, mas payat kaya ako nung unang kasal.
eh, yun, tama ka din naman doon.
<laughs>
Pero yung pangalawang kasal natin, kaya mas gusto ko yun, eh, may kasama na akong gumastos doon, di katulad nung una eh. Kasama natin.
Akala ko naman, hindi ako naman, gusto ko yung reaffirmation of wedding vows natin.
<laughs> Mm.
Kasi feel na feel ko nun yung pag-susumpaan ulit natin. Kasi syempre, ang dami na natin pinagdaanan bilang mag-asawa, ang dami na natin mga challenges.
Mm. Totoo.
Tapos syempre, nandyan na yung mga anak natin.
Totoo naman.
Kaya mas straight from the heart lahat ng mga binitawan eh.
Mga binitawan mo. Oh. Hindi naman ibig sabihin nun, hindi totoo yung sinabi nung una.
Yes. Mga binitawan mong masasakit na salita.
<laughs> Oo.
<laughs> Hindi. Syempre, yung mga sumpaan natin.
Totoo. Maganda siguro ma-share natin yan sa ating mga ka-tune in, ano?
Oo, at saka hindi naman na kayo iba sa amin, mga parte na kayo ng aming pamilya, lahat ng mga experiences namin na magaganda, may hindi magaganda.
Oo. Mm. Mm. Mm.
Gusto namin na makasama kayo.
Ayan. So kung may tinatawag na director's cut, meron po namang couple's cut. Ayan.
Wow!
And dito na po yung mga exclusive videos o footages at nang malaman nyo rin kung paano nga ba ang kasal sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Yes, halika! Samahan niyo kaming magbalik tanaw sa aming reaffirmation of wedding vows. Mr.
Mr. and Mrs.
and Mrs. T. Scott.
Yo.
Itinatanong ko sa inyo, kapatid na Anthony, kapatid na Rosel, nakatalaga ba kayo na muling sumpaan sa harap ng Diyos? Na maririnig ng inyong mga piling saksi at ng kapulungang naririto ang mga kautosang ito ng Diyos upang patuloy na maging tali at buklod ng inyong pagsasama bilang mag-asawa. Nakahanda ba kayo na muling pagtibay ng pangakong inyong sinumpaan na patuloy ninyong gagampanan ang inyong mga tungkulin sa isa't isa at sa inyong sambahayan? Anthony, ang 11 taon ay matibay na patotoo. Sinikap mo, sa tulong ng Diyos, nagampanan mo ang pananagutan yan. Haan.
Sa kasaganaan at karukhaan, sa katuwaan at sa kalungkutan, sa kalusugan at sa karamdaman, hanggang sa tayong dalawa ay mapaghiwalay na ng kamatayan.
Kapatid na Rosel, ito man sa tulong ng Diyos, sinikap mo na maipagtagumpay. Kinaawaan ka. Sa katunayan, napalaki niyo at sinisikap na patuloy pang mapalaki ang inyong dalawang anak. Ama na aming Diyos, maraming salamat po sa iyo. Hindi nabigo ang mag-asawang ito, ang kanilang mga paghahanda, kasama ng kanilang mga panalangin ipinaabot sa iyo. Sapagkat sa hapong ito, naramdaman nila ang habag mo sa kanila. Sa bahaging ito ng aming mga pagdulog, matutunghayan mo silang nakaluhod, muli magkahawak ang kanilang mga kamay. Kung sa naging pagsisimula ng kanilang buhay may asawa, dumaan sila sa iba't ibang mga hirap, tama ng mga paghihirap ng loob, nasalang sila sa iba't ibang mga pagsubok. Kasamang pagpalain mo ang kanilang mga pinagkukunan ng ikinabubuhay. Itagos mo ang basbas sa kanilang mga anak. Kaawaan mo silang magagsilaking may banal na takot sa iyo. Mga anak na para sa iyong kaluwalhatian, karangalan ng iglesia, ligaya nilang mag-asawa at karagdagang tali na nagpapatatag sa kanilang pagmamahal. Buong buo ang kanilang pananalig. Ano maghirap ang masagupa ng kanilang pagsasama. Hanggat nariyan ka na gumagabay sa kanila, mananatiling matatag ang kanilang magiging pagsasama.
Kapatid na Anthony, you may kiss the bride.
Siyempre, alam niyo naman, kung queen sa puso ko si Mrs., queen din siya para sa iba. Queen of events. Kaya naman kinarir niya yung detalye ng wedding namin. Aba, tinalo niya si Catriona Gray sa Maktumang wedding gown.
Aba, syempre, ikaw rin. Ang lakas kayang makaartista ng Paolo Lazaro suit mo.
Iba ka talaga, Mrs., pero ang iba talaga, yung surprise mo sa akin doon. Sino ba makakalimot nun? Jackpot talaga ako eh.
Yes, syempre naman, jackpot din ako sa'yo dahil multi-talented ka, aking asawa.
Yun.
Journalist na, singer pa!
Every choice I make, I just close my eyes and hope my dreams would comfort me. But now I see who needs to dream when there is you? Who needs a heaven to look forward to?
Ang daming masasayang memories, ang sarap talagang balikan.
Naalala mo ba yung exchange of vows natin under the night sky and the big old tree? Kumanta pa nga si Achi Zoe eh.
It feels like home to me. It feels like home to me. It feels like I'm all the way back where I come from.
Ilang beses ako nagsumubok na gumawa ng vows para sa gabing ito, sa napaka-special na okasyon na to. Vows, solemn promise, pero hindi ako makasulat. Kasi siguro dahil yung vows, <laughs> hindi siya iniisip kasi galing sa puso.
So, subukan natin. <laughs> Antonio, Anthony, Daddy Tunying, Beb, happy 11th wedding anniversary. Pag iniisip ko yung buhay natin, lahat ng pinagdaanan natin, totoo, pakiramdam ko, eh, yun yung totoong meaning ng too good to be true. Pakiramdam ko, parang sobrang bait ng Ama sa atin. Lahat ng mga pinagpanata natin, lahat binigay niya sa atin. Sobrang saya ko na, sobrang kontento na ako. Wala na akong hinihiling pa.
Eh kung alam ko lang na pwede naman pala magtagalog, nagsulat pa naman ako ng English. Pambihirang pati so. Eh di bale, sayang naman yung sinulat ko. I consider myself the luckiest guy on earth for marrying you the first time around. Now that I have married you for the second time, I am now the luckiest test. That is more than the superlative degree of the adjective lucky. If only I can marry you again and again without expense, I will. Sabi nga sa kanta, I love you more today than yesterday. That is actually my vow. I will love you until I breathe my last, but I would love to love you more passionately, more happily tomorrow than today, because you are my dream come true. Sobrang nagpapasalamat talaga tayo sa Ama nun dahil halos lahat biyaya talaga, tulad na lang ng reception venue natin na Fernwoods dun sa Tagaytay na regalo sa atin ni Ninong Al.
Bukod doon, ang dami rin nating friends na nakiisa sa pagbibigay ng entertainment sa mga guests natin. O diba, nandun sina Atom Araullo, si VJI.
We will be your hosts for tonight, and we are, of course, very honored, and it's our pleasure to join all of you tonight in this very wonderful occasion in the lives of Mr. and Mrs. T.
Especially since nowadays, not everyone gets to celebrate this kind of milestone in their lives.
Precisely.
Sina Luke Mejares,
Asahan mo na kahit kailan di kita iiwan, kahit kailan di kita pababayaan, kahit kailan, kahit kailan.
at syempre ang idol natin, si Sir Martin Nievera.
11 years? Wow. That's a Career. <laughs> Come on! And I always will be true. I know you feel the same way too. Oh, I love you more today than yesterday, but not as much as tomorrow.
At syempre, na-appreciate natin yung mga bisitang talagang dumayo pa ng Tagaytay on a weekday para makasama tayo.
Oo, naalala ko yung dalawa nating wedding, parehong Monday yun eh.
Oo nga, ano, saktong-sakto eh.
I know I'll never love this way again. Hold on, hold on.
You were there. You look my way and touch the sky. We can share tomorrow and forevermore. I'll be there to love you so.
Sing it!
You are my soul.
At lahat ng ito ay lubos naming pinagpapasalamat sa Ama. Sa kabila ng dami ng mga laman ng programa ng gabing yon, at the end of the day, ang pinakamahalaga ay yung kaligayahan, kapayapaan, at aral ng Panginoon Diyos na laman ng puso at isipan ng bawat isa.
Yes, isa na rito yung aral na talaga naman lagi nating binabalik-balikan.
Nananagot ang ama ng sambahayan na patuloy na kandilihin at patnugutan ng kanyang mga anak, sapagkat ayon kay Apostol Pablo, kung ang sino man ay hindi nagkakandili sa mga sariling kanya, lalong-lalo na sa kanyang sariling sambahayan, ay tumanggi siya sa pananampalataya at lalong masama kaysa hindi sumasampalataya. Ang ina naman ng sambahayan ay parapat na patuloy na maging uliran sa lahat ng mga bagay, gaya ng itinuturo Apostol Pablo.
Upang kanilang maturuan ng mga babaeng may kabataan na magsiibig sa kani-kanyang asawa, magsiibig sa kanilang mga anak, mangagpakahinahon, mangagpakalinis, mangagpakasipag sa bahay, magagandang loob, pasakop sa kani-kanyang asawa, upang wag lapastanganin ang salita ng Diyos.
May mga pagkakataong magkakaroon ng pagtatalo, pero ang mahalaga, babalikan natin ang ating Biblia, laman ang turo ng Ama.
Congratulations and best wishes. We love you forever. Woohoo!
Ay, nako, nakakaiyak, ano? Pero alam mo, yun eh, tears of joy, eh, di ba?
Yes, syempre dahil inaalala natin yung mga magagandang nangyari sa atin at saka yung pagpapakasal, ang sarap talaga ng pakiramdam mo. Susuot ka ng gown, tapos syempre haharap ulit sa'yo. Pwede bang ulitin natin yan?
Ah, bukas, ba? Kaya gabi na eh.
Hindi, ulitin natin yan every 11 years.
Oh, sige, so 2030, sa 2030 pwede na.
Sa ilang taon na tayo nun? Naku, matanda na ako nun.
Ah, tama, 2030.
2030, pwede.
Ayos, pwede, pwede.
Ayan ha, naka-record yan ha, sa 2030. Papakasalan mo ulit.
Oh, basta, baka pakasalan mo rin ako, buhay pa ako nun.
Buhay ka, pero gusto mo ngayon pa.
Ah.
<laughs>
<laughs> Ayun. Di, pero alam mo, sa totoo lang, wala naman akong naiisip na ibang pwede kong pakasalan kundi ikaw lang.
Magpo-propose ka ulit sa akin. Yo.
I love you. Yun.
Oh, thank you so much ako. Lagi kong sinasabi sa iyo na lagi talaga ako nagpapasalamat sa Kanya, sa Diyos, dahil ikaw yung naging kasama ko sa buhay at magka-partners for life tayo dahil sobrang, sobrang, sobrang blessed ako dahil baka nga maiyak pa ako dito eh.
Ayun. Baka maiyak pa yung mga nanonood sa atin, pati ikaw, ano.
Oo, pero thank you, thank you talaga, Be.
Oh, salamat din, Be, at salamat din sa ating mga anak. Ito mo, yung mga katsuni natin, nakadali na naman kayo ng exclusive mula sa aming mag-asawa dahil sa love namin kayo. Yan, ganun sana.
<laughs>
Lakas kayo sa amin eh. Eh, paano?
Ano pa bang
Paalam na tayo. Bye! Happy weekend!
Teka, hindi pa pwede.
Ano pa ba? Bakit?
Di ba may ano nanalo dun sa pa-contest?
Ay, oo nga.
Ano ka ba naman?
Naghihintay nga pala kayo. I'm sure, isang linggo na kayo naghihintay. Sino ba nanalo sa ating pa-contest noong nakaraan sa ating Road to 100,000?
Yes! Road to 100,000. Yan.
Congratulations to
Bye!
Ayan.
Wow, grabe. Yung mapapanalunan nila ha, Dambuhalang Copper Mask and Ninja Iron worth 12,000 pesos.
Yan.
Gusto ko nga sumali, ang ganda eh.
Baka akala nila, ayun, yung isang dambuhalang copper mask, may mga anak na copper mask.
Yes, at iba't ibang kulay, limited edition. Yan, pati yung air purifier.
Ayan, swerte nyo.
Ang swerte.
Ang swerte.
At syempre, maraming salamat sa mga kaibigan natin from Copper Mask and Ninja Iron, kay Boss Joe at kay Boss Carl, sa JC Premier dahil sa inyong generosity na i-share.
Ayan.
Syempre, kung gusto natin maging safe, dapat in fashion din. At speaking of share, eh, ang dami na lang nakuha exclusive sa atin eh. Ano pa ba yung mga gusto mo i-share na exclusive mula sa ating pamilya?
E de, i-share mo lang yung <laughs> video na to. <laughs> Mag-subscribe ka, i-share mo yung video na to, at saka pindutin mo yung
Yes! Yes, yung bell button.
bell button para updated ka sa Tune In kay Tunying. Eto, totoo na to. Bye! Happy weekend! Woo! Happy road to 100,000! Woo! Shout out sa inyo mga ka-tune in. Thank you for watching!